Ito nga daw ang dalawang pinakakawawang NBA teams ngayong season. At yan, mga idol, ay umpisan nga natin sa less serious na ito ngang Memphis Grizzlies. Nang dahil alam nyo ba, sila nga ay currently on a 3-game losing streak. At ang tatlong games na pagkatalo nila, mga idol, ay 3-game heartbreak nga ito kung saan lahat ay nanggaling nga sa game winning shot or sa clutch shot. At umpisa natin sa laban nila against sa New York Knicks kung saan lamang sila by 2 points at itong si OG Anunoby ay nakashoot ng 3-pointer at yan ang naging resulta, mga idol, panalo ang New York Knicks. And then dito naman, mga idol, tie game kung saan si De'Aaron Fox hits a 2-point jumper pang panalo nga dito sa San Antonio Spurs laban sa Grizzlies at hindi pumasok ang full court game winner na itong Memphis. At sa latest heartbreak naman nila ay laban sa Atlanta Hawks kung saan itong si Desmond Bane ay turnover late in the fourth quarter at ito'y nagresulta nga ng fast break game winner para kay Caris LeVert. At yan, mga idol, ang 3-game losing streak ng Memphis Grizzlies. Tatlong sunod na heartbreaking loss. At itong kanilang tatlong pagkatalo, mga idol, ay naglaglag nga sa kanila sa 4th seed. Nung nakaraang linggo ay nasa 2 seed sila pero nang dahil sa nangyaring ito, number 4 seed na nga sila. At ngayon ay dito naman sa much serious na kawawang NBA team na Dallas Mavericks. Alam naman na siguro natin ang injuries nila dito kana Anthony Davis, Dereck Lively, pati na rin kay Daniel Gafford. Marami na silang injured na player. At ngayon ay sinamahan pa nga sila neto ni Kyrie Irving. And I think alam nyo naman na ang nangyari dito kay Kyrie, mga idol, kung saan na hyperextend niya nga ang kanyang tuhod na nagresulta nga na umalis siya early sa laban. Pero hindi pa natapos dyan, mga idol, hindi pa natapos kay Kyrie. Nang dahil sumunod naman itong si Jaden Hardy. Ankle injury naman ang natamo niya matapos neto na mangyari kay Kyrie Irving. At currently, ito na nga ang mga injured Mavericks players. Si AD, si Daniel Gafford, si Dereck Lively, Caleb Martin, si PJ Washington, at ang new addition na sina Kyrie Irving, pati na rin si Jaden Hardy. In total, pitong player ang wala sila. At itong pitong player na ito, mga idol, ay mga pitong player na nasa rotation nga nila. At kaya naman, mga idol, in the third quarter pa nga lamang, tingnan nyo ang ginawa ng mga Dallas Mavericks fans with a quarter left in the game. Panoorin nyo ito.
Presented by Michelob Ultra.
Naglayasan na nga daw, mga idol, itong mga Dallas Mavericks fans ayon dito sa isang Mavs reporter after the third quarter. May quarter number 4 pa pero halos lahat ay nag-alisa na nga. And ever since nga, mga idol, na tinrade na itong Dallas Mavericks si Luka Doncic, abay parang hindi na nga magaganda ang nangyari sa kanila at sunod-sunod pa nga yan. So definitely we can conclude na this is not a great season para sa organisasyon ng Dallas Mavericks pati na rin sa kanilang mga fans.